Mga bagong chismis ngayong linggo, interview ni Luis kay Claudine, naka-private na. Claudine Barretto may gag order pala. Hindi na nga mapapanood ang interview ni Luis kay Claudine dahil sa mga sensitibong sinabi nito tungkol sa dati niyang asawa. Ayon sa kabilang kampo, may gag order pala si Claudine kung saan pinagbabawal siya magsalita ng hindi maganda o sumagot ng mga tanong patungkol sa dati niyang kinakasama. Kamakailan lang din, napanood si Jiro Manio sa YouTube channel ng Pinoy Pawnstar. Sa mga hindi nakakakilala, si Jiro Manio ay isang dating child star na bumida noon sa napakagandang pelikula na Magnifico. Nanalo siya ng Best Actor sa Urian Award dahil sa pelikulang ito. At kamakailan nga lamang ay binenta ni Jiro Manio ang kanyang Urian Award trophy sa Pinoy Pawnstar sa halagang 75,000 pesos. Ayon kay Jiro Manio, nais niya mapabilang sa museum sa hanay ng mga artistang nakatanggap ng Urian Award. Mag-like at subscribe ka na sa aming channel para updated ka sa latest chismis.